Suspended kasi yung klase dito sa may gentry. Ayan o. Ngayon hindi ko sasabihin. Hayaan ko siyang pumasok sa school. Total, gising na rin naman ako eh.
Yo!
Ano?
Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Kasi kita sa mga homies ko. Kotse naman tayo.
<laughs> Dito na tayo sa school na.
Car. Boy. Ano to?
Anong ano yan?
Ba't walang mga tao?
Sige na, sige na, sige na.
Tara dyan, tara dyan.
O sige, o sige. Pasok, pasok, sige. <laughs> Siya. Siya. Sino? Yung matanda, tinitignan siya. Sino, sino? Papasok na. <laughs> Tanga, suspended! Suspended kasi yung klase dito sa may gentry. Ayan o. Walang pasok ngayon si YG. Ito, 5:59. Si YG nag-aayos pa rin. <laughs> Wala kasing cellphone yung tao. Hindi niya alam na suspended. Ngayon hindi ko sasabihin. Hayaan ko siyang pumasok sa school. Total, gising na rin naman ako eh. Ayun o. Tawagan natin. YG!
Yo!
Ano?
Kanina pa ako naghihintay sa'yo.
Eh, pasensya na, hindi mo naman ako ginising kasi hindi ko naman alam eh.
Malate na ako eh.
Tsaka alam mo naman maulan eh.
Tsaka magpapasikat ako sa mga homies ko.
Oh, bakit?
Magkotse naman tayo.
<laughs> Ang tibay mo naman, ba't kailangan pa na car?
Car. Pangit lagi ng ano, motor.
Ha?
Pangit lagi ng motor.
O sige na, tara na, pasok na.
Lang.
Ikaw ha, excited ka pumasok ha?
Excited na excited.
Talagang gusto mo lagi may pasok, no? Wala ka ba nabalitaan kahit ano? Ano? Wala na. Wala, wala.
Wala eh.
Wala. O sige, tara na.
Ano ba yun? Tara.
Pasok ka na.
So, wala.
Oy, YG, baka mamaya hindi kita masundo kasi alam mo naman busy ako eh. Ha? Ikaw na bahala.
Ah, sige ah. Sige ah, sige.
Huli ka dito, magpayong ka.
Kuya Wa, Kuya Wa.
Ano?
Doon ako sa mahirap ng school masyado ah.
Bakit?
Kasi may chicks akong diskarte yan.
Oh, ano, may chicks ka ba?
Oo, may chicks doon. Ang laki.
Kinangina mo, baka mamaya pagalitan tayo tatay, nangyari tayo.
Hindi yan ako bahala.
Sumakay ka na.
Oh, sige.
Sumakay na. Hindi niya alam, suspended. <laughs> On the way namin sa school ni YG, eh, no? Request mo nakasasakyan.
Oh!
O sige, dahil maulan, sige, hatid kita nakasasakyan. O, ayan.
Ano ba yung sinabi mo kaganina na balita?
Ano?
Ano yung sinabi mo kaganina?
Wala akong sinasabing balita. Anong balita ang sinasabi mo?
Ah, sabi mo kasi kaganina eh.
Wala akong nabalita na ano, eh, napapansin ko parang walang pumapasok na estudyante ah. Kasi maulan eh, no?
Oo, maulan. Siyempre, nakapayong yun. Nagtatricycle sila.
Ah, sabagay, sabagay, sabagay. Sige, sige, sige. Hatid kita sa mismong tapat ah. Malay mo, yung chicks mo. Makita ka, naka-car, no?
Pati.
Big time!
Minsan wala din yun. Minsan wala din yun.
Big time. Sige na, sige na. Sa may harap mismo ah.
GG. Okay.
Nandito na tayo sa school na.
Ano to?
Anong ano yan?
Ba't walang mga tao?
Ha?
Ah, baka nandun na sa loob ng ano, ng room nyo kasi alam mo naman umuulan, hindi na sila nagpapalabas. Sige na, pasok ka na, oh.
Ah, salamat ya. Salamat ya. Huwag mo susunduin mamaya.
Oh, pasok ka na, pasok na, pasok na. Sige na, sige na, sige na, sige na.
Salamat ya, salamat ya.
Oh, sige, oh, sige. Pasok, pasok, sige. <laughs> Ayun siya, ayun siya. Ayun na. Yung matanda, tinitignan siya. Ayun na, ayun na. Papasok na. <laughs> Tanga, suspended. Uy. Uy. Wala na pasok sabi ng guard. Wala na. <laughs>
Ang na mo naman eh.
Bakit?
Hindi na mo naman eh.
Bakit?
Sabi daw walang pasok eh.
<laughs>
Sabi mo yun eh. Ikaw lang nakakalam eh. Ikaw yung may cellphone.
Uy, ay, ano ka ba? Wala akong alam na walang pasok. Ano ka ba? Hindi ko alam yan.
Ikaw yung may cellphone.
Ha, ano sabi sa'yo?
Ikaw lang yung may cellphone.
Ano sabi sa'yo?
Wala daw pasok, ikaw yung may cellphone eh. Alam mo yun eh.
Sino may sabi?
Ayun na yung sekretary dyan.
Yung guard?
Oo.
Ay, pasensya na, hindi ko alam. Hindi ako nabalitaan.
Di alam, may cellphone ka dyan eh.
Oh, bili na lang tayo pandesal. Halika na. Bili na lang tayo pandesal.
Yun eh.
Hindi ko alam. Boy! Suspended ah!
O kaya eh.
Di mo ba nabalitaan?
Tika mo, wala pa. Tika mo, walang mga tao kahit ni isa. Hindi natin nakakita ng dumaan.
Ako, tanga, pinabili lang naman ito pandesal eh. Sige na.